Yan, nandito kami ngayon sa farm. Kinuha na namin bike namin, ayun oh. Kasama ko si Mrs. Ayun si Mrs. nauuna.
Ang pamain.
Oh, kumain sa sawa.
Mauna ka.
Kaya nga eh.
Ay,
Ayan lang ba?
oo.
Punta kami sa ilog. Tingnan namin kung may tubig nga. Andito kami ngayon sa malapit sa aming barangay. Doon tayo ikot. Ayan, tuyo naman to eh. Tuyo na to. Kung sumunod ka sa tatapakan ko, ayan oh. Ayan. Uy. <laughs> Yan yung dam. Maliit na dam. Ayan oh. May kangkong oh. Puti yung kangkong oh. Ayan si Mrs. Ayan oh. Ganda ng view oh. Ito yung lugar namin. Ayan. Ano, banaba lahat yun ano? Yung mga may bulaklak na yan. Oo, oh, banaba nga yan. Dati bang malinis to?
Ano yan, eh, para sa irrigation nga eh.
Kaya nga eh.
Ilog yan na
Dapat luwangan nila yan, laliman pa.
para sa irrigation.
Laliman pa nila dapat yan.
Doon, malinis dati, nakaupo kami doon noon, nagpa-picture.
Dapat laliman pa nila yan. Yun yung bahay. Sitio na to, di ba? Ayun na, sitio.
Oo.
Kila Lisa, ito lang eh. Ayun na, kila Lisa. Oh.
Parang,
Ayun yung kuna. Ito kila Lisa, itong lugar na to. Tara na nga. Uwi na kami. Yan, tinignan lang na namin kung maganda yung view. Yan, kasama ko si Mrs. Yan. Ingat. Baka may sawa. Makain ka sana, ay hindi. <laughs> May abono na oh.
Gubat ah. Ayan, hanggang dito na lang ang aming video. Maraming salamat. Ayan, ginala ko kayo sa aming munting paraisong lugar. Jalajala Rizal. Ayan o. O, ayan yan. Tapos, yung kalsada na yan, yan, putol. Didiretso pa nila yan. Ewan ko hanggang saan ang diretso yan na yan. Yan, nauna si Mrs. Hindi natatakot. Magubat eh. Ayan, yung bundok. Susunod talaga kung saan ako nagtrabaho nung araw. Ayan. Sa lugar na yan, sa Felix Mining. Ayan o. Magubat dito. Alam mo, ay, sumisingkero yung kuwan ko eh. Kaya mahirap mag-vlog eh. Kaya nga eh, lumuluwag na eh. Ha? Hirap ba? Kaya sige, hawakan kita oh. Kumapit ka dyan ah. Oh, kaya. Oh, taas eh. Yun. Oh. Ayan. Alis na kami, nakaikot na kami, nakapaggala na.
Pag-relax na.
Hindi pa.
Nature tripping.
Yun pala, oh, sa lugar na yun, hindi pa nabablog. Bablog ko muna.
Okay na. Nauna.
Habang ako'y naglalakad, nagsasalita ako. Ayan, naglalakad muna ako. Pakikita ko sa inyo yung lugar.
Ay, oo na.
Huwag muna, sandali, hintayin mo ako. Sige, mauna ka na. Ayan, si Mrs. na una na. Doon, hintayin naman ako eh. Ayun. Ayan, bike ko. Hindi kalsada eh, bagong gawa to eh. Nung unang uwi ko dito, wala pa to eh. Ipakikita ko sa inyo yung lawa ng Laguna. Ayun, saka yung bundok Banahaw, oh, nakatago. Ang taas. Ayan oh. Si Mrs. Palpak tong cellphone na to eh, tumatagilid. Hindi siya, ala na ng kapit, ala nang tawag doon, gear. Sandali lang. Pakikita ko muna to. Yan, pakikita ko muna yung lawa. Natin, sa natin. Ayan oh. Yan ang lawa. Lawa ko.
Pilipinas.
Ayan oh.
Tapos yung natatanaw yung mataas na yan, yan yung Mount Banahaw. Ayan o.
Or at Mount Makiling.
Mount Makiling ngayon naman sa lugar na yon.
Andun ba niya?
Ayun, doon, ayun, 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 ayun. Mount Makiling yan. Lugar na yan. Banahaw. Eto, yung mataas na yan. Ang taas niya, no? So hanggang dito na lamang ang aming video. Maraming salamat po sa mga nanood. Pinakita ko lang ang aming lugar at ang view. Napakaganda rito. Alam na. Yan, oh. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat po.